Noong unang itinayo ang Catandala Bridge, naging malaking balita ito sa buong Batangas. Isa raw itong tulay ng pag-unlad, magdurugtong sa bayan ng Ibaan at Taysan, at magpapabilis sa kalakalan. Ngunit sa likod ng mga ngiti ng mga opisyal na nagputol ng laso, may mga lihim na tinatago.
Tipirin mo na lang, Mayor. Hindi naman malalaman ng mga tao kung anong klase ng semento ang ginamit.
Ngumiti ang alkalde.
Basta tumayo yan sa araw ng inauguration, ayos na.
Pagkaraan ng ilang buwan, natapos nga ang tulay. Ngunit isang gabi ng malakas na ulan, nagbanta ang langit. Kumidlat, kumulog, at tila galit ang kalikasan. Sa gitna ng dilim, may mga taong tumatawid pauwi nang biglang gumuho ang tulay. Lumubog sa baha ang kanilang mga katawan, ang iba'y di na muling nakita. Mula noon, tinatawag ng mga residente ang lugar na tulay ng mga kaluluwa. Tuwing madilim ang gabi at umuulan, may mga nakakaaninag daw ng babae sa puting bestida, basang-basa, nakatayo sa gitna ng bagong gawang tulay. Akala ng mga motorista ay nabalahaw na pasahero, kaya't pinapara nila, ngunit paglapit, nawawala ito na parang usok. May isa pang kwento mula sa isang driver ng tricycle. Bandang alas dose ng gabi, tinawag siya ng isang lalaki sa may gilid ng tulay.
Boss, paakyat sa Taysan.
Mabigat ang boses, malamig ang hininga. Tahimik silang bumiyahe, ngunit nang lumingon ang driver sa likod, wala nang tao. Ang basang upuan na lang ang naiwan. Kinabukasan, napag-alaman niyang ang mukhang nakita niya ay kahawig ng isa sa mga nasawi sa pagbagsak ng tulay noon. Ngayon, kahit ilang ulit ng inayos at pininturahan ang Catandala Bridge, nananatili pa rin ang hiwaga. May mga manggagawang nagkukwento na tuwing gabi, naririnig nila ang iyak ng mga kaluluwang nalunod, at may mga aninong naglalakad sa ilalim ng tulay. Sabi ng mga matatanda, hangga't hindi nabibigyan ng hustisya ang mga namatay, at hangga't patuloy na kinokorap ng mga nasa kapangyarihan ang proyekto ng bayan, mananatiling sinumpa ang Catandala Bridge. At sa tuwing bumubuhos ang malakas na ulan, maririnig mo ang kanilang mga tinig na nagmumula sa ilalim ng rumaragasang tubig.
Ibabalik namin ang kinuha niyong pera sa dugo.
Matapos ang ilang buwan, muling itinayo ng mga opisyal ang Catandala Bridge. Ipinangako nila na ngayon, matibay na raw. Pero gaya ng dati, pera pa rin ang unang iniisip. Murang materyales, pekeng resibo, at palusot sa bawat inspeksyon. Walang multo, puro imahinasyon lang ng mga tao, sabi ng bagong engineer habang nakangisi. Ngunit isang gabi, bago matapos ang proyekto, nakarinig sila ng mga kalabog sa ilalim ng tulay. Parang may humahampas mula sa ilog. Tao ba yon? Tanong ng trabahador. Pagyuko niya sa gilid, may sumulpot na kamay, basang-basa, nangingitim, at may mga lumulutong na kuko. Sumigaw siya, "Tulong!" Ngunit nang akmang tatakbo, hinila siya pababa ng malamig na kamay. Hindi na siya muling nakita, maliban sa hard hat niyang inanod sa ilog, may marka ng dugo at putik. Mula noon, isa-isang nawawala ang mga manggagawa. Ang iba raw, bigla na lang nadudulas at nahuhulog. Pero ang sabi ng mga nakakita, bago sila mahulog, may mga aninong humihila sa paa nila. May nagpatotoo pa na habang nagpapahinga siya sa gilid ng tulay, nakarinig siya ng bulungan mula sa hangin.
Hindi pa tapos ang hustisya, hindi pa tapos ang hustisya.
Paglingon niya, may mga mukhang walang mata, puro putik at dugo, nakatingin sa kanya. Kinabukasan, isa rin siya sa mga nadagdag sa listahan ng mga hindi na umuwi. Dumating ang gabi ng bagyong kasing lakas ng unos noong unang gumuho ang tulay. Ang mayor, kontraktor, at ilang opisyal ay dumaan sa Catandala Bridge sakay ng S C para inspeksyonin daw ang proyekto. Habang nasa gitna ng tulay, tumigil ang makina. Tumataas ang tubig, kumikidlat, at sa bawat kidlat, may mga anyong nakatayo sa paligid nila, basang-basa, nakatingin ng galit.
Mga kaluluwa yan.
Bumukas bigla ang pinto ng sasakyan. Isa-isa silang hinihila palabas, nilulubog sa baha, habang may mga boses na bumubulong.
Ang tulay ay itinayo sa kasinungalingan kaya ngayon, dito kayo malulunod.
Kinabukasan, natagpuan ang sasakyan nila, basag ang salamin, walang laman. Mula noon, walang nagtatangkang tumawid sa Catandala Bridge kapag gabi. Sabi ng mga taga roon, sa tuwing umuulan ng malakas, maririnig mo pa rin ang sigaw ng mga nawawala, at ang mga ilaw ng sasakyan ay biglang namamatay pagdating sa gitna. At kung sakaling mapadaan ka ron, huwag kang hihinto. Dahil baka sa salamin ng iyong sasakyan, may makita kang nakaupo sa likod mo, basang-basa, nakangiti, at may bulong na nakakatindig balahibo.
Matapos ang mga nakakakilabot na pangyayari sa Catandala Bridge, halos mawalan na ng pag-asa ang mga residente. Ngunit may isang matandang albularyo mula sa Taysan, si Mang Delphine, na nakarinig ng mga kwento at nangakong ibabalik ang kapayapaan sa tulay. Bitbit ang kanyang anting-anting, bawang, at mga dasal, dumating siya sa gitna ng gabi habang umuulan. Tinawag niya ang mga kaluluwa.
Mga nawawala at nakikinig ba kayo? Panahon na para kayo'y mapatahan at makapahinga.
Sa simula, ang ulan ay tumitindi, at ang tubig sa ilalim ng tulay ay tila nagagalit pa rin. Ngunit nang unti-unting binasbasan ni Mang Delphine ang tulay, naramdaman ng mga multo ang taos-pusong hangarin. Lumabas sila mula sa tubig, nagpakita ng anyo na hindi nakakatakot kundi malungkot at nag-iisa.
Hindi namin hinahanap ang galit, nais lang namin makapahinga.
Binuhos ni Mang Delphine ang kanyang banal na tubig at dasal, at isang malakas na liwanag ang bumalot sa tulay. Unti-unti, nawala ang mga multo sa anyo ng tao, at sa halip ay nagmistulang mga ilaw na lumulutang sa ilog, nagliliwanag at nagbibigay ng kapayapaan. Kinabukasan, nagising ang mga residente sa isang tulay na matibay at tahimik. Wala nang mga nakakatakot na anino, wala nang bulong mula sa ilog. Ang Catandala Bridge ay naging simbolo ng pagtutulungan, katapatan, at hustisya, isang paalala sa mga opisyal na ang kasinungalingan at korapsyon ay may kapalit. Ngayon, tuwing gabi at umuulan, ang tulay ay tahimik, at ang mga ilaw mula sa ilog ay tila nagsasabi, "Kami mapayapa na at kayo rin." Ang Catandala Bridge, dati lugar ng takot at sumpa, at ngayon naging tulay ng alaala at paalala. Sa huli, ang kabutihan at hustisya ang laging mananaig. Maraming salamat sa muling pakikinig ng maikling kwento. Kung gusto mo pang makinig ng iba't ibang kwentong alamat, mga kwentong pambata na may aral at mga kababalaghan, bisitahin ang playlist ng Pinoy Horror Movie sa aking YouTube channel. At huwag kalimutang e-subscribe ang Jonas Mini Vlog para updated ka sa bawat kwento.